Sa buong kasaysayan, naging hangarin na ng mga tao ang magkaroon ng kalayaan mula sa pang-aapi o maging malaya mula sa anuman uri ng pang-aalipin na maiugnay natin sa pakikibaka ng tao mula sa kanilang pagiging alipin ng kasalanan. Sapagkat aminin man o hindi, halos lahat ng nabuhay na tao sa sanlibutan ay biktima ng pang-aalipin ng kasalanan. Ang kwento ng Paskuwa ay hindi lamang tungkol sa sinaunang Ehipto. Ito ay isang mahalagang kaganapan ng kasaysayan sa Biblia noong unang panahon na mayroon pa ring koneksyon hanggang ngayon sa kasalukuyang panahon. At iyan ang aalamin natin sa ating pagpapatuloy. Pag-aralan at alamin natin kung bakit ang Paskuwa noon ay may kaugnayan pa rin sa buhay natin ngayon. Balikan natin ang istorya at kasaysayan ng Paskuwa sa Biblia. Ang sinaunang Paskuwa ay nagsasalaysay ng kwento tungkol sa mga Israelita na naging alipin sa Ehipto ng daan-daang taon. Nabuhay sila sa ilalim ng napakahirap na kondisyon at sitwasyon sa kanilang pagiging alipin, na tila ba wala ng pag-asang makalaya sa ganitong uri ng malupit na karanasan. Sa loob ng maraming henerasyon, patuloy silang umaasa at nanalangin para sa kanilang kalayaan. Hanggang sa isinugo ng dakilang may likha si Moses upang pamunuan sila palabas ng Ehipto para lumaya mula sa pagiging alipin. Ngunit sa una ay tumanggi ang Paraon na palayain sila, sapagkat pinatigas ng dakilang may likha ang kanyang puso. At ang sumunod na mga pangyayari ay nagsimula nang dumating ang mga salot at sinalanta ang Ehipto. Nabalot ng lagim at kadiliman ang lupain. At ang pinakahuli sa mga salot ay ang pagkamatay ng lahat ng panganay sa buong Ehipto. Ngunit sa kabila ng lahat, nagbigay ang dakilang may likha ng paraan upang makatakas ang mga Israelita. Sinasabi sa Exodo Kabanatang 12, ika-13 talata. Ang dugo ay magiging tanda para sa inyo. At kapag nakita ko ang dugo, lalampasan ko kayo. Ang dugo ng isang kordero ay ipinahid sa mga hamba ng pinto ng bawat tahanan ng mga Israelita. At nang dumating ang salot, nilampasan sila nito. At ito ang unang Paskuwa. Ito ang mga sandali ng proteksyon at pagliligtas, at ang sagisag ng awa at habag ng dakilang may likha. At dahil sa pangyayaring naganap sa unang Paskuwa, wala nang nagawa ang Paraon, kundi sila ay payagan ng lumabas at umalis ng Ehipto, at tuluyan ng palayain mula sa pagkakaalipin. Sa panahon ng unang Paskuwa, ang Ehipto ay maituturing na isang lugar ng pang-aalipin, kung saan ang mga Israelita ay nakulong ng mahabang panahon sa isang sistema ng pagkatakot, ng pagdurusa, at kawalan ng katarungan.
Ang sinaunang Ehipto sa kasaysayan ng unang Paskuwa ay hindi lamang maituturing na isang pisikal na lugar, kundi ito ay kumakatawan sa isang mensahe na may mas malawak at malalim na kahulugan. Ito ay sumisimbolo sa isang sistema ng pagkontrol, pagpapakita ng pang-aapi, at kasalanan. At kung paanong ang mga Israelita noon ay nakaranas ng tila makulong sa nasabi at naturang kondisyon sa sinaunang Ehipto, ang mga tao naman ngayon ay nakakaramdam ng tila pagkakakulong sa halos parehong sitwasyon. Ang sinaunang Ehipto ay maihahalintulad sa ating mundo sa kasalukuyang panahon, kung saan ang mga tao ay natrap sa isang lugar na puno ng kasalanan, pagkatakot, pagdurusa, at kawalang katarungan. Nabubuhay tayo sa isang daigdig kung saan waring nangingibabaw ang kasakiman, katiwalian, at pagkasira ng moralidad. At napakaraming tao ang nakakaranas na tila ba sila ay nakakulong sa sarili nilang mga pakikibaka, sa mga suliranin, mga iba't ibang uri ng adiksyon, mga negatibong pag-iisip, at ang pakiramdam ng kawalan ng pag-asa. At ang laging tanong na nangingibabaw sa bawat isipan ay kung may paraan nga ba para makalaya. At kung mayroon man ay paano? Kung paanong tinawag ng dakilang may likha ang kanyang mga piniling tao palabas ng Ehipto noong unang panahon, patuloy pa rin niyang tinatawag ang mga tao hanggang ngayon. Sa kasalukuyang panahon, patuloy na tinatawag ng dakilang may likha ang kanyang mga piniling tao upang lumabas sa modernong Babylonia na isang mapang-aliping sistema ng korupsyon, opresyon, at idolatriya. Isang makasalanan at mapang-aliping sistema na nag-udyok sa mga taong lumayo at sumuway sa mga salita ng Diyos sa Biblia. Ayon sa sinasabi ng Aklat ng Pahayag, Kabanatang 18, Talatang 4. Lumabas kayo sa kanya, bayan ko, upang hindi kayo makahati sa kanyang mga kasalanan. Ito ang modernong Exodus na nagaganap sa panahon ngayon. Ang pag-alis at paglabas upang lumaya. Ngunit hindi mula sa isang pisikal na lupain na tulad ng sinaunang Ehipto, kundi mula sa isang sistema at paraan ng pamumuhay na umaalipin sa atin at pumipigil upang gawin natin ang tama at mabuti. Ito ay isang panawagan na umaksyon upang lumaya at maging malaya. Ito ay isang paraan ng paglayo mula sa pang-aalipin sa atin ng kasalanan, patungo sa isang buhay na may kalayaang gawin ang mga bagay na naaayon sa plano at layunin ng ating Ama sa Langit, upang yakapin ang katotohanan at mamuhay na may katuwiran at kabanalan. Hindi ka pababayaan kailanman ng ating Ama sa Langit kung tinatawag ka niya upang lumabas at piliin ang lumaya. Kaya pilitin mong humakbang papalayo mula sa isang masama at makasalanang sistema na matagal nang umaalipin sa iyo. Sikapin mong yakapin ang katotohanan, katarungan at kabanalan, at simulan mong piliin mabuhay ng may kalayaan.
Kaya ano nga ba ang kahulugan ng Paskuwa para sa atin ngayon? Ito ay nagpapaalaala sa atin na maaari tayong makalaya mula sa mga pagkatakot, lumaya mula sa masamang sistema na nagdudulot ng kasalanan, at tuluyang lumaya mula sa anumang pumipigil sa atin, na gawin ang tama at mabuti sa mata ng Diyos na may likha. Darating sa atin ang tunay na kalayaan sa oras na simulan natin humakbang ng may matibay na pananampalataya, gaya ng ginawa ng mga Israelita noong unang Paskuwa. Kaya ano pa ang hinihintay mo, kapatid? Huwag ka nang mag-alinlangan pa. Sa mga sandaling ito, simulan mo na ngayon ang unang hakbang patungo sa iyong kalayaan mula sa pang-aalipin ng kasalanan na nagdudulot ng pagkatakot, pagdurusa, kabiguan, at kasawian. Maaring sabihin na ang paglalakbay ng mga Israelita patungo sa kalayaan at lupang ipinangako ay hindi naging madali para sa kanila. Sapagkat ang mga Israelita ay humarap sa maraming hamon at pagsubok matapos silang umalis at lumabas sa lupain ng Ehipto. Hinarap nila ang mga hadlang, pagdududa, pag-aalinlangan, pakikibaka at pakikipagtunggali sa isa't isa. At tulad nila, maaari tayong humarap sa mga pagsubok at tukso sa ating sariling paglalakbay patungo sa kalayaan. Ngunit kung paanong kasama nila ang Diyos Ama sa Langit, na gumagabay sa kanila sa ilang, tayo ay sasamahan din naman ng ating Ama sa Langit na tumawag sa atin upang tayo ay kanyang tulungan at gabayan sa bawat sandali ng ating paglalakbay patungo sa kalayaan. Kalayaan mula sa makasalanan at masamang sistema ng sanlibutan na matagal nang umaalipin sa tao. Magtiwala tayo sa ating Ama sa Langit at sa kanyang patnubay, tinatawag niya tayo na humakbang at simulang lumakad na may pananampalataya patungo sa kalayaang ipinangako niya. Ang Paskuwa ay higit pa sa isang pag-alaala at paggunita sa isang makasaysayang kaganapan sa Biblia. Sa halip, ito ay isang panawagan ng pag-aksyon at pagkilos. Ito ay isang paalala sa atin na ang kalayaan at pagiging malaya mula sa anumang uri ng pagkaalipin na nagdudulot ng kasalanan ay posibleng makamit. Ngunit nangangailangan ito ng isang walang pag-aalinlangang pananampalataya, dedikasyon, pagtitiyaga, at pagtitiis hanggang sa makamit ang inaasam na kalayaan. Ang tanong na dapat nating sagutin sa ating mga sarili ay handa ba tayong iwanan ang ating Ehipto? Handa ba tayong bitawan ang nakaraan upang umalis at lumabas sa mga maling sistema ng mundo na bumihag at umalipin sa atin sa matagal at mahabang panahon? Passover is more than a historical event, but rather it's a call to action. It's a reminder that freedom is possible, but it requires a choice. The question we must ask ourselves is, are we willing to leave our Egypt behind? Are we willing to let go of the past? To step out of the systems that hold us captive, and to walk into a life of purpose and freedom? This journey isn't just about remembering a story from thousands of years ago. It's about us, here and now.
It's about recognizing that just like the Israelites, we too are called to leave behind what enslaves us, and to follow a path of freedom, and to trust that no matter the challenges, there is a promise of something greater ahead.